At eto naman sa ating patuloy na pagsisikap na mapabuti ang ating mga sistema sa pagtugon sa mga sakuna. Isang makabagong inobasyon po ang uh, ipinakilala upang mapabilis at mapadali ang ating aksyon sa oras ng pangailangan. Ito po ay ang Alerto P H, isang A I-powered mobile application na layuning mapadali ang komunikasyon at aksyon sa oras ng sakuna na suportado po ng Department of Science and Technology at Department of Information and Communications Technology.
At upang mas mapalalim pa ang ating pag-unawa sa proyektong ito, makakasama po natin ngayon ang founder ng Alerto P H na si Miss Christina Macaraig. Magandang umaga, Chris, and welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga po. Salamat po.
Tell us more about Alerto P H.
Mm-mm.
Um, kami po ay suportado ng D O S T. Ito po ang aming, uh, imbensyon. So sa ngayon po, uh, marami na po ang ating mga kababayan na may mga binibiling mga smoke alarm.
Mm-mm.
Nabibili po ito sa Lazada. Ngunit kapag ito ay nag-alarm, sila lang rin po ang makakaalam. Ngayon po, kapag ito ay nag-alarm, darating na lang po ang bumbero.
Ah, okay.
Ganon kabilis, oo.
Okay. Konektado dun sa responder.
Tama po.
Okay.
Is this the first time na parang from house, diretso na siya sa mga ano natin, responders?
Sa responders natin.
Tama po yan.
Okay.
Kasi di ba usually ang nangyayari ngayon, kunwari pag may sunog, wag naman sana, mahirap pa masunugan, <laughs> tatawag ka pa.
Mm-mm.
Pero ito ngayon, pag nasunugan kayo,
Mm-mm.
Automatic.
automatic na sa kanila.
Automatic.
Real time.
So, bawas yung lead time to respond.
Tama, yes.
Alright, I understand you are still in yung pilot testing stage.
Okay.
So, ano yung plano ninyo at kamusta yung mga nalagyan nyo na nitong teknolohiya na ito?
Ah, nakakagulat po. Um, nung kami ay nag-install sa ating mga vulnerable communities, yun po kasi ang naging komento sa atin nung kami nagsisimula pa lamang na ito daw po ay para lang sa mga middle class.
Okay.
Okay.
Tama. So, ngayon pong nag...
Actually, yun yung connotation. Parang sa mga magagandang bahay lang ito po pwede ilagay.
Tama po.
Mm-mm.
Okay.
Ngunit kung titingnan natin ang mga pinaka-vulnerable na komunidad sa atin, lalong-lalo na pagdating sa apoy, ay yung mga communities natin na dikit-dikit ang bahay.
Mm-mm.
So talagang yun po ang ating sinadya, nakabitan ng mga, ah, smoke alarm. At nakakatuwa po na talagang pwedeng-pwede na talaga. Middle class, lower class, lahat po, buong Pilipinas, tamang panahon na po ito para magkaroon tayo ng ganitong teknolohiya sa bawat bahay.
Oo.
Oo, kasi akala, sa yung mga vulnerable communities, isa lang bahay dyan ang magkaroon ng sunog, apoy, damay-damay na.
Oo. Oo. Damay-damay na lahat. So, paano yun? Curious ako kasi ang usual na nagiging problema sa isang sunog, for example, minsan huli nakakatawag, kaya late dumarating yung mga bumbero. Pero dito, paano, gaano kabilis yung, paano yung trigger point niya?
Mm.
Baka naman aantayin muna na matubog <laughs> muna yung bahay bago siya mag-alarm.
Oo nga, actually.
Paano siya?
So mahalaga po na ikinakabit natin tong mga sensors na to sa mga tamang lugar. So nagsisimula pa lang po, usok pa lang po, tutunog na to, tutunog na ito, unang-una, kung tulog ang mga tao sa bahay, magigising sila.
Mm.
Mm.
Makakalabas, makakalabas sila. Pangalawa, habang yes, magigising,
Malakas yung alarm, ganun ba?
Yung pati yung kapitbahay.
mas malakas sa alarm. Yes, baka mag- magising din ang alarm.
Okay, buong barangay rinig. <laughs> Ganun.
<laughs>
Kung
Okay.
Sa buong barangay.
sabay-sabay tutunog ang smoke alarm, magigising ang buong barangay.
Okay.
Pero habang nangyayari yon, alam na ng mga responders na may posibleng apoy na magaganap.
Mm.
So naghahanda na rin sila para una, i-verify ang incident at uh, pre- preparado na sila yung mga fire trucks na rumisponde at alam na nila yung area. Meron din po tayong binibigay na kapasidad para sa ating mga responders, responders na magkaroon ng situational awareness.
Okay. Correct me if I'm, kasi may mga smoke alarm na false alarm. Merong ganyan.
Oo.
Nagluluto lang pala.
Paano pag, oo, or di kaya nabugahan ng vape, di ba?
Oo nga. Pa, how, how can we have that verification? Kasi mahirap din naman susugod bigla yung mga responder.
<laughs> Mga sampung bumbero agad yung dumating tapos vape lang pala.
Hindi naman pala ano, kasi diretso sa kanila. Paano yung verification process?
So dito na po papasok ang ating paggamit ng teknolohiyang A I.
Okay.
So ito po mga sensors na ito, para po ito'y makonekta sa ating mga responders, ida-download po natin yung Alerto na mobile app.
Mm.
At once na na-download na natin, unang-una po kapag ito ay mga tumunog, let's say nagluluto ka lang and tumunog siya, manonotify yung may-ari ng bahay na na-trigger yung smoke alarm mo, do you need help or is this false alarm?
Mm. Oo.
So
Mm.
Ah.
kapag doon pa lang, pwede ka nang sumagot.
At kita yun ng mga responder.
Yes, makikita.
Pag, pag in-off mo, ibig sabihin, nagluluto ka lang, na-trigger lang siya.
Yes. Mm-hmm. Yes. And sa dahil nakukuha rin po natin yung uh, reading ng, ng smoke uh, sensor, yung A I po is nakikita rin po niya yung patterns na oh, tunay bang may nagaganap na apoy.
Oo, okay. Ah.
At kung buong komunidad po ay may smoke alarm, makikita na, okay, nag-progress na ito sa isang community fire.
Okay.
Makikita rin po yun ng responders. So agad sila makapagpadala pa ng mas maraming uh, responders dahil mas malaki na yung apoy. Or, yeah.
Mm, okay, so how does that work? Meron bang camera or itong smoke alarm?
Yes. So may iba't ibang sensors po ito, di ba? Meron po tayong smoke alarm, meron pa nga rin po tayong uh, flood alarm, meron po din tayong security system, at meron din po tayong mga C C T V camera na lahat po ito is nakaka-detect ng mga hazards or emergencies na ating napapadala sa mga responders.
Okay.
So napagsasama-sama po natin yung impormasyon kaya sila ay nagkakaroon ng situational awareness at naiintindihan
Mm. Okay.
Okay.
nila kung ano talagang nangyayari dun sa lugar.
So sama-sama itong mga teknolohiya na to.
Yes.
So, yung flood alarm, how does it work?
Okay, yung isa kasi.
So ito po, itong specific na flood alarm po na ito, sa contact po niya sa water, mag-a-alarm siya. So ilalagay po natin siya sa isang level na malalaman natin na kapag nasa level na ito is dangerous na siya and kailangan ng uh, may rumis-, rumisponde o makikita ng ating mga responders.
Dangerous na.
Let's say nagbaha, nagkaroon ng flash flood. So makikita nila sa, sa mapa nila sa barangay o sa L G U na alin ang mga areas na lubog na talaga sa baha o lagpas second floor na ang baha.
Mm.
So, kailangan i-prioritize nila yung mga tao na nangangailangan ng tulong doon sa mga areas na yun.
Okay, so sa ngayon, saan mga L G Us na na ikaw na meron na kayong partnership and
Meron.
So, tayo ay may pilot po sa Quezon City at sa, sa Tagaytay City.
collaboration? Okay. Alright, so kamusta naman ang ah, feedback from the community, especially yung mga nasa vulnerable communities? And I wonder ano yung mga requirements that they have to prepare para mag-match yung technology na ito.
Oo.
Unang-unang po, kailangan ng wifi.
Ah, Wi-Fi, lahat naman may Wi-Fi na
Wi-Fi!
Yes.
rin, ano?
At yun nga po ang nakakatuwa kasi talagang ang mga komunidad po ay may mga, ang mga bahayan po talaga, lahat may wifi na.
Mm-mm. May required speed?
At uh,
Gan
<laughs>
wala naman po.
wala naman.
Baka pag mabagal kasi ang Wi-Fi, delay din yung <laughs> yung
Oo! <laughs> Dali din yung response.
At magug-
pag-detect niya.
Oo.
magugulat din po kayo na karamihan din po sa mga bahay dito ay may mga smart camera na rin. Kaya talagang uh, ito po ay solusyon.
Okay.
May camera kayo, meron kayong smoke alarm. Depende po kung ano yung vulnerabilities ng komunidad. Kasi meron po mga komunidad tulad ng Quezon City na vulnerable sa baha at uh, mga sunog. Samantalang sa Tagaytay City naman po, ang ating concern ay ang mga bulkan, ang mga landslide. So depende po sa, sa hazards.
Pa- May training din po ba sa sa barangay, sa mga residente, as well as yung mga responders, kung paano ito mag-work?
Tama po. So itinitrain po natin sila kung paano gamitin yung system at magagawa tayo ng mga simulations para to make sure na makakarating sila na yun nga po ang target natin is five minutes pa lang, nandun na sila.
Parang five-minute response.
Oo.
Okay. Ano yung long-term vision mo para sa Alerto P H?
Well, kanina po nabanggit ninyo na isang bahay lang is kaya ng, isang bahay lang masunugan, kaya na siya mag-spread sa buong community. Uh, may study po na isang bahay lang ang may smoke alarm, it can already save uh, or um, decrease the risk of death by sixty percent sa buong neighborhood.
Okay.
So sana po, bawat bahay sa Pilipinas ay magkaroon ng smoke alarm o mga sensors na makapagprotekta sa kanila.
Mm-mm.
At lahat ng L G U sa Pilipinas ay magkaroon ng alerto. So yun po ang aming vision.
Magandang, maganda ang konseptong ito at maganda ang mission mo, lalo na sa mga vulnerable communities.
Maganda. Oo.
Maganda yun ang inumpisahan mo sa kanila kasi sila talaga yung highly affected pag may sakuna.
Pero uh, pwedeng applicable pa lang siya ngayon doon sa mga areas na may mga internet connections. Kasi aminin natin may mga lugar na talagang wala pa, pahirapan pa yung internet. Well, sana, iba malaking tulong siya.
Oo. Oo. Tsaka maganda yung collaboration with L G U kasi sila rin talaga mga first responders natin.
Exactly.
Well, Chris, thank you very much for bringing this innovation dito sa Pilipinas kasi I understand galing siyang States at naisip niya na magan malaking tulong ito para sa ating mga kababayan sa pagresponde sa mga sakuna.
Mhm.
Thank you. We have uh, Chris Macaraig ng Alerto P H.
Thank you.
Maraming salamat.
Salamat po. Thank you so much.